Plus yan eh, kabila yung iba. Natin. Simula ano yan ha, Prime Block.
Alin?
Prime Block, Dagupan, Juan Luna, dito, tapos doon, hanggang doon Asuncion.
32.
Kinalat natin yun.
Yan, dito po tayo sa Ylaya Tondo side. Dalawang araw bago mag December 25. Mandatory yung face shield, kaya kailangan naka face shield yung mga nagtutungo dito sa Divisoria.
Mamaya, babay na lang tayo. Sasaway kayo.
Kaya kausapin natin si Police Lieutenant Colonel Magno Gallora, hepe ng Station 2, Manila Police District. Colonel, ilan na gaano katagal ang pagbabantay ng mga pulis dito sa area ng Divisoria?
Opo. 24 hours po yan. 24 hours po yung ano, dalawang shift po yan ang police natin dito.
24.
Bantay po talaga tayo.
Ilan yung dagdag na SAF members ng PNP, ilan po sila lahat?
Nasa 34 po yan, ang nasa 34 ang nasa Station 2.
Station 2, 34.
So hinati po namin ng ano yan, ng dalawang shift.
Dalawang shift.
Opo. Oo.
Paano nyo pinaalalahanan yung mga nagtutungo rito pagka walang face shield?
Hindi, pinapabalik po namin pag walang face shield.
Ah, hindi sila pwede pumasok dito.
Pwede pumasok dito pag walang face shield. Balik sila. Pag may bata, balik din.
Pag may bata, balik din.
Balik din sila. Yan po ang ating paano rito. At pinag-uusapan na rin po natin ang mga nagtitinda rito na pag hindi maganda yung distancing ng kanilang bumibili, huwag nilang pagbibilhan.
Oh, sila na mismo magpaalala.
Sila na po mismo, salita, sila na mismo nagsasabi. Sila po, yun po, nagsasabi.
Mga vendor mismo.
Oh. Yan po, may speaker yung isa. Sinasabihan na ano, pag-iwayo, kasi pag hindi, hindi lang bibentahan.
Oo. Oo, tama.
Yan po ang natin, pinatupad natin dito.
Kamusta yung wala tayo, may mga reported ba tayong dukot? Hindi ka makadati.
Ah, wala po.
Ngayon, no?
Negative, negative po tayo.
Mula kailan yan?
Wala. Magsimula ho tayo dito sa area to, wala tayong ano.
Walang mandurukot na, walang nagreklamo.
Wala po. Wala po nagrereklamo. Meron po kasi tayong CCTV rito eh.
Ayos. May CCTV.
CCTV, 16 na nilagyan natin CCTV.
16 na CCTV na nakakalat dito sa Divisoria.
Oh. Opo. Tapos meron din tayong paging system dyan na pagka ay mag-announce ng ano, health protocols natin. Plus warning na rin dun sa mga namimili na mag-ingat sa mandurukot. Pati yung mandurukot, pinaalala natin na nakikita siya.
Okay.
Dahil may CCTV. So wala po tayong recorded dito ano, insidente.
Sa ito yung mga nagdadaan dito, saan po sila nanggagaling? Mukhang ito ang daanan mismo, eh, no?
Yung jeep po kasi, di papunta ng Ylaya, yung biyahe ng ano, yung Ylaya yung ano, diyan na po lumiliko yan, doon sa may kanto ng Pardirada.
Ay, yung galing na sa Sangandaan.
Opo, sa Ngandaan, yung mga dyan sa ano, dito po lumiliko yun.
Hermosa, galing ng Tayuman, dito na po.
Hermosa, yan po. Diyan po ang daanan niya. Opo. O, pag kaliwa po nila ng Padre Rada, nagbababa na po yung tao, naglalakad na papunta rito.
Kaya dito sila naglalakad.
Dito na po naglalakad, kaya marami dito.
Ayun. Okay.
Dito ang pinakamarami.
Salamat si Lieutenant Colonel Magno Gallora.
Thank you po.
Okay, yan yung mga nakita niyo kung gaano karami, oh. Basta yung walang face shield, huwag ka nang dumaan dito. Kailangan magdala ka ng face shield.
Bawal po bata.
Pati bata.
Bata, bawal.
Ang dami talaga kasi ano, 2 araw na lang eh. Bili na kayo ng face shield dyan, yung mga wala.
Face shield, yung walang face shield, dito pwede.
Eto, bili na kayo, day. Ne, bili ka na oh. <clears throat> Sige, magkano yung face shield? Ay, mura na, face shield oh, mura na. Ayan, gamit niyo yan kahit saan kayo magpunta, kahit na nasa bahay na kayo sa labas. Paglabas ng bahay, mag-face shield na kayo.
Ikutin niya talaga.
Ayan oh, pinapaalalahanan din ng mga pulis yung ano. Ingat sa, siyempre, baka yung pagkagamit ng maraming tao, mapagsamantala yung iba. Ayan, ganda lang, ang ganda tignan pagka naka-face shield lahat oh. Ayan oh. Face shield, naka-baba nyo, ayan. <clears throat> Face shield, baba.
Shield po, ayusin ang face shield.
Ayan, face shield, pre.
Boss, nyo.
Face shield, baba. Ayan, okay. Kasi yung iba kasi, yung face shield ginagawang hairband. <clears throat> Ayan. Bili ka na rito,
Lalagyan 10 piso, maliligtas ka.
ayan, nanay ah. Iwas siya para protection. Mag-face shield na kayo, mag-face shield. Face shield, baba. Ayan. Basta paglalabas na kayo ng bahay, ugaliin na natin magsuot muna ng face shield. Ito, face shield, baba mo. Ang dami. Dito kasi nanggagaling yung mga ano eh, yung mga galing ng Sangandaan, Tayuman, Hermosa. Dito sila bumaba pag pupunta ng Divisoria. Ito, may mga PNP shop.
Pag may bata kasi hindi nila papapasukin. <clears throat> Ah, may bata. Bawal ang bata na magtungo ng ano, ng Divisoria, kaya pinapauwi na sila.
Pauwi natin to, oh.
Kahit na naka-face shield ang bata, bawal ang bata.
Pinauwi na natin.
<laughs> Ah, dito pala marami mabibili mga bedsheet. 120 lang oh, bedsheet 120. Yung bag 150. Medyas. Yan. Mga rubber shoes. Dito po ito sa Ylaya Tondo side. Sino ang pogi? Si Senior Master Sergeant Jerry.
Ano ka ha? Mga ka ha?
Alam mo na gagawin mo, pogi ka raw.
Parang di ka lang, parang di lang makain.
Dalaga pa yan.
Bawal bata, pero isip bata pwede.
<laughs> Mabili rito.
Bata. <clears throat> Uwi muna, uwi. Kahit na naka-face shield, bata, bawal ang bata. Uwi na, uwi. Uwi.
Jogger kayo, jogger ate, kuya, jogger. Jogger kayo, jogger.
<laughs>
Jogger kayo, jogger, jogger. Jogger kayo, jogger, jogger.
Colonel, mula kanina, mga ilang libo yung nagdumaan na rito. Sa tingin mo?
Mahirap estimate ko, no?
<laughs> Biro mo, mula kanina kung walang tigil na ganyan karami, ilang libo na yan.
Napakarami na po kanina pang umaga. Oo, ilang libo yan.
Wala na magdikit-dikit po dyan.
Hindi, walang tigil eh.
Po sa mga nagtitinda, makikisuyo po. Tayo na po mag-usap, magsabi po sa mga mamimili niyo po. Huwag silang magtungkulan po.
Oh, maganda, oh, meron silang ano, speaker.
Doon po sa mga magulang po na nagdadala po ng mga anak, menor de edad, pababa, 15 anyos pababa, bawal po pa po yan, hindi pa po pwedeng lumabas. Naulit ko po, 15 anyos pababa, hindi pa po allowed lumabas po yan. Kaya pakiusap po sa mga magulang, huwag niyo munang isasama po sa paglabas yung mga yan. Naulit ko po, yung mga tao pong lumalabas ng bahay, kung saan man papunta, mamamasyal o mamimili. Yung face mask at face shield nyo po, kaakibat na po yan, magkasama po yan ha. Lagi po nating suotin sa tuwing lalabas po tayo ng bahay. Mag-ingat din po, dahil po tayo nasa mataong lugar. Di po natin kilala kung sino po yung mga kawatan po dyan. Pakiingatan po yung mga mahalagang gamit po natin. Wallet, cellphone, o kung ano pa po yan. Pakiingatan po maigi. Hawakan nyo po. Magbatyag po sa paligid, sa mga nakakasabayan nyo po sa paglakad, katabi sa pamimili, at pagsakay sa jeep, pampublikong pampasaherong sasakyan po. Dahil po sumasabay po mga yan. Doble ingat po tayo. Magandang araw po at Merry Christmas po sa lahat po.
Sargento, <clears throat> Senior Master Sergeant Jerry Tubero, hindi, masama ba yung mag-greet ng Merry Christmas?
Ay, hindi po.
Ayun.
Eh, pamamaraan lang po natin para mapangiti natin yung mga tao eh.
Ayun.
Ay, hindi po, bakit may virus eh, wala pong Pasko.
Ayun. <laughs>
Pagdiriwang pa rin po natin yung Pasko.
Si Senior Master Sergeant Jerry Tubero, ayan. Ito, ang daming tao talaga. Talagang
Hapon po, pakiusap po sa mga mamimili po.
libo-libo yan. Biro mo, araw-araw yan. Ginagawa nila.
Huwag kayong mag-alala. Magdamag po yan mga yan, nagtitinda po. Pwede po yan, 24 oras, pwede silang magtinda po dyan.
Bata pa.
Pwede nyo pong balik-balikan yung mga yan.
Bata pa.
Pumila po tayo, distansya po.
Hindi pa pwede lumabas yung bata.
Paalala rin po sa mga lumalabas po ng bahay, inuulit ko po. Kaakibat na po yung face mask natin, yung face shield po. Araw-araw po yan, sa tuwing lalabas po tayo ng bahay, isama niyo po yan, face shield, tsaka face mask. Doon po sa mga magulang po, na nagsasama po ng mga anak, 15 anyos pababa. Hindi pa po allowed lumabas po yung mga yan, ha? Inuulit ko, hindi pa po sila pwede. Kaya huwag niyo pong ilalabas yung mga anak niyo, 15 anyos pababa. Pabayaan niyo muna sa bahay po sila. Mga nagtitinda po dyan, makikisuyo po. Pakisabihan po yung mga mamimili po sa inyo na magdistansya po sila, huwag po sila magkumpulan o magdikit-dikit. Yung face mask niyo po, huwag niyo pong ibababa po yan, maliban na lang kung kayo kakain o iinom ng tubig. Sa mga naman, naglilipstick, mag-makeup dyan. Huwag muna para di kayo nanghihinayang. Yung po mga pwesto niyo po, panatilihin niyo po yung malinis po. Yung mga kalat niyo po, pakiwalis po. Kung kayo may oras po, huwag po puro tinda. Magdistansya po tayo dyan. Yung po may mga anak po dyan, na 15 anyos pababa, inuulit ko po. Ma'am, sir, nanay, tatay, ate, kuya, huwag niyo po ang ilalabas yung mga yan. Hindi pa po sila pwede. Nakikita ko po sa inyo dyan, oh. Mga bata, uwi niyo po yan. Hindi pa po sila pwede po.
Kung bibili kayo ng
Ulit ko. Kanina po nag-aanunsyo dito. Matagal na pong anunsyo yan.
alam ba, sasama niyo anak niyo, bata pa,
Yung mga anak niyo po 15 pababa, iuwi niyo na po yan. Sige na, sige na po.
sukatan niyo na lang yung paa, kaya yung damit.
Pakiusap po, maghiwa-hiwalay po kayo dyan. Bilang po kayo dyan, dumistansya kayo dyan, magkumpulan, lumabas po muna yung iba. Sawayin niyo po sila, pakiusap po.
Ang dami pala nito.
Sige po, maghiwa-hiwalay tayo dyan. Distansya po, distansya po kayo dyan. Masyado na kayong kumpulan dyan. Layo kayo dyan, layo, layo. Layo, layo lang po, layo, layo tayo.
Oh, tigil muna, oh. Distansya muna, distansya kayo dyan. Labas muna yung iba, labas muna, labas. Oh, yung mga ano dyan, hindi pa nakakabili. Labas muna, labas, labas muna. Yung mga anak niyo pong 15 anyos pababa, huwag po niyo yung ilalabas.
Kasi pag puno na kasi yung loob, kailangan yung may-ari, kinokontrol na yung customer.
Pakiusap po, kontrolin niyo muna yung pumapasok.
Kukontrolin muna yung mga customer.
Kontrolin niyo muna yung pumapasok po. Kung 30 o 20 lang po, 20 lang. Kung 10, 10 lang po. Huwag mo muna pong papasukin lahat.
Ayun.
Para hindi po tayo magkumpulan sa loob.
Kasi kaya mo, 150, super sale eh. Kaya dapat kung ilan lang ka sa loob,
Sige na po. Naulit ko po, limitahan niyo muna po yung pagpasok.
huwag dikit-dikit.
Nagsisiksikan po kayo sa loob niyan.
Ayan.
Distansya po, kailangan po natin yan. Distansya po. Paisa-isa mo. Pila lang po kayo ng maayos. Mababawas po tayo. Bawas po muna. Pakiusap po, pumila po kayo dyan. Pumila po tayo.
Kaya
Limitahan lang po natin yung tao po na pumapasok po.
pagka hindi kasi na-control,
Huwag po natin papasukin lahat. Alam po natin na meron pa rin banta sa atin ang COVID po. Pakiusap po tayo dyan. Sa mga lahat po na nagtitinda. Limitahan nyo po sa mga pwesto nyo yung mga tao. Bawasan nyo, kontrolin nyo po.
kukontrolin para pagpasok sa loob, <clears throat> halimbawa dito, meron silang entrance. Lakad lang doon, bibilangin mo kung ilan yung kakasa lang sa loob, yung tao, may social distancing.
Inuulit ko po, kontrolin nyo po yung tao nyo. Huwag lahat papasukin. Limitahan yung mga tao naman, magkusa po tayo.
Mura yung mga sapatos pambata, oh.
Pag siksikan na po, medyo iwas po tayo.
Ayan, magkano po yan? Ay, 180 lang, oh.
Mag-initiative po tayo.
Sapatos lang ng pambata.
Huwag po ang kagustuhan natin, mamili lang.
Kaya pala dinadagsa eh.
Sige, pasok, pasok. Alam ko maraming gusto mamili ng panregalo, pero disiplina po at doble ingat po tayo.
180 pala yung sapatos, kaya pala mura, super sale.
Layo-layo po kayo dyan, layo-layo po. Pila po kayo, isa-isa po. Marami po yan, marami po po yan.
Ang dami pala sapatos pambata, oh.
Magdamag po nagtitinda yung mga yan, walang tulugan. Marami nagtitinda rito.
Hiwa-hiwalay daw.
Sa murang bilihin, matatagpuan sa Divisoria, abot kaya ang presyong halaga.
Ayan. Okay, tama. Ayos. <laughs> Natuwa tuloy.
Pakiusap, oh, tumawag konti, di ba?
Oh, nato.
Medyo wag ka na po tayo dyan.
Luwag-luwag yan.
Pag puno po nyo sa loob po, huwag mo muna po magpapasukin po.
Pag puno na yung loob, labas muna.
Pakiusap po, layo-layo muna kayo, pumila po kayo.
Dumami agad, oh. Dami.
Sige na, sige na, distansya po tayo dyan.
Kasi mura, oh.
Pakiusap. Marami po po yan, marami silang tinda dyan.
Masarap pamili.
Ang dami palang mura dito. 180, sapatos na ng bata oh.
Ito kasi yun, ito yung sentro ng
Tama yung ano kanina kasi pag marami na, yung pag hindi na ano,
Wala na.
O, magdistansya po tayo,
ano mo na sa labas.
Dito kayo mga tindero na kayuko eh.
distansya po. Face shield nyo po, yung mga, huwag niyo pong kakalimutan yan, kasama na po yan paglabas po ng bahay po natin.
<laughs> Ang dami palang mura dito, sapatos. Kaya pala ang daming tao. Kaya ang ginagawa ng mga pulis, control nila.
Paalala rin po kayo sa mga may mga mahalagang gamit po dyan. Pakiingatan nyo po yung mga gamit nyo po, yung mga bag nyo po na may mahalagang gamit po, pakihawakan ng maigi po yan.
Ayan, dito po tayo sa Ylaya, Tondo side. Tondo side naman to sa Ylaya.
Hawakan nyo maigi yung mga gamit nyo po, kahit huwag na yung
Mura pala ng ano, ng sapatos sa pambata, oh, mga pan 2 years, 3 years. Ito, saway na saway na lang ang mga pulis eh. Ayan. Yan na po yung sitwasyon dito sa Ylaya Street, Divisoria, Tondo side. Na binabantayan ng mga pulis na ng Station 2 ng Manila Police District. Salamat po sa mga nanood.